Ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng special kaldereta na ang ginamit ko po dito ay kasim. Tuturo ko sa inyo paano magluto ng masarap na kaldereta na pwede nyo pangtinda, pangmasa po. Ito binabalik-balikan sa akin. Number 1 po, magpapakulo tayo ng ito, mantika. Tayo natin uminit yung ating mantika. Next. Tayo muna po natin na uminit yung ating mantika. Piprito po natin yung ating patatas, carrots, saka bell. Ito po yung ating ingredients sa ating special kaldereta pangtinda. Ito po siya. Pwede na. Ito, lagay na po natin yung ating carrots. Piprito po natin yung ating carrots. Natin ating carrots. Sunod pa po natin yung ating patatas. Pwede na po sabayin yan. Ipiprito po natin siya hanggang sa maging brown-brown, lumambot. Ito. Luto na yung ating piniritong patatas at carrots. Tatanggalin natin to, set aside natin to. Medyo ano na siya, brown-brown na siya. O, ayan. Tanggalin na natin siya. Set aside natin tong ating piniritong patatas saka carrots. Para lalong sumarap yung ating lutuin. Ganyan ang pagluto. Yan ang binabalik-balikan sa akin. Tapos ilagay naman po natin yung ating bell pepper naman. Piprito na rin natin yan.
Ayan. Yan naman yung ating bell. Set aside natin itong ating carrots. So, bell naman. Iprito din natin. Ayan. Ayan. Pag nagagawa kayo ng bell, yung green tsaka pula, masarap yan. Iprito lang natin siya ng bahagya. Pwede na natin siya tanggalin. Ito ang pampasarap, bell pepper. Kailangan hindi nawawala ito sa ating mga karne. Ito, bell. Yan. Set aside natin yan. Ngayon, magigisa naman tayo ngayon ng bawang. Ayan. Marami ako magbawang talaga. Ayan. Kailangan brown-brown siya. Ayan. Kaya na rin na po natin yung ating sibuyas. Pwede na yan. Ayan. Para dun sa ating ito po, kasim po ginagamit ko sa ating kaldereta. Kasim puro laman lang to. Oh. Kung gusto ng mga customer, laman lang kasim. Oh. Pinahiwa ko na siya ng cube-cube. Oh. Pang kaldereta. Oh. Kailangan brown-brown po siya. Para manuot doon sa ating karne. Po natin yung ating karneng baboy. Gigisa na po natin siya. Ayan. Ako, ang pag nagigisa ko, ang ilalagay ko dito, lalagyan po natin na siya ngayon. Sasangkot siya po natin siya ngayon sa toyo. Lalagay po tayo ng toyo. Ayan. Pampalasa. Nasangkot siya ko po siya dyan sa toyo. Lalagay din po tayo siya ng bell pepper, paminta.
Nalagyan ko na siya ng paminta. Ayan. Tapos seasoning. Yung seasoning gusto mo, optional na seasoning. Yan, seasoning din tayo. Tapos, naglalagay po ako dito ng yung bias na pinakuluan. Yun ang diyan ko siya pinalalambot. Palalambutin po natin siya mga 30 minutes. Malalagay tayo ng sabaw ng... May pinakulo akong bias ng baboy. Ito, diyan ko siya pinalalambot. Oh. Palalambutin po natin siya ng mga 30 minutes. Kasim na baboy. Malambot na po. Lalagay na po natin ating tomato sauce. Ayan. Tomato sauce po. Pilipino, Del Monte po ang ginagamit ko. Ayan. Ayan. Ng ating masarap na kaldereta. Maglalagay din po ako ng, lagay na rin po natin yung ating rino. Lalagay po tayo ng rino. Pampasarap yan. Tapos maglalagay din po ako ng tomato paste para medyo magkulay. Nag-add po ako ng tomato paste para medyo may kulay. Ayan. Lagay na po natin yung ating seasoning, magic sarap. Tsaka ating pork cube. Yan na. Sarap na ang ating kaldereta. Ang sarap ng kaldereta ni Ateng. Pwede na po natin, lagay na po yung ating piniritong patatas sa kanyang carrots. Ayan na po. Dali lang po. Ayan na. O, pantinda na to. Tapos sa ating bell, lalagay na rin po natin. Ayan na. O. Ayan na po siya, yung ating kaldereta. Napaka sarap. Ayan, tubig.
Ito yung simpleng luto lang pero masarap. Ayan na. Oh, ito na po yung kaldereta ni Ateng. Iwa ako ng ano doon. Kuluin pa po natin yan. Titikman na natin, oh. Sarap. Sarap po. Napakasarap. Yan, simple lang po. Pwede na tayo tinda. Ayan na. Kuluin pa po natin siya para mag-ano yung timpla sauce. Ayan. Napakalapot ng ating kaldereta, oh. Sarap. Tingnan nyo naman kaldereta ni Ateng. Pakuluin natin yan. Ito na po. Sa murang halaga lang yan. Hindi tayo gastos ng mahal. Luto na po siya. Tara, tinda na natin para kumita tayo. Bye-bye and God bless!